Nasa linya na pala ng ating komunikasyon si Assistant Secretary Irene Dumlao ng DSWD. Magandang umaga po, ASEC.
Hi, Ma'am Cecil. Magandang umaga. Magandang umaga din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyong pong programa.
Opo. Opo, Ma'am ASEC. Opo, ito na naman tayo sa bagyo. Kamusta po ang DSWD ngayon, yung ginagawang paghahanda po ng DSWD, yung mga family food packs?
Yes, tama ka dyan, ano, Cecil. Naghahanda nga ang Department of Social Welfare and Development sa magiging epekto ng Bagyong Pepito at isinasagawa natin ito habang patuloy po tayo na nag-augment sa mga local government units na naapektuhan nga po nitong nagdaang Bagyong Nika at Ofel.
Aha.
Sa katunayan, na bilang paghahanda po para sa Bagyong Pepito, almost 400,000 family food packs have already been prepositioned in regions 1, 2, 3, Cordillera Administrative Region, and regions 5 and 8. Dahil nakita po natin na isa po sa mga maapektuhan nga na nitong Bagyong Pepito ay yung nandito sa Eastern Seaboard natin, ano? Kaya Region 5 and 8 ay talagang tiniyak natin na may mga family food packs tayo dyan. Sa katunayan, may mga karagdagang food packs pa na ino-augment ang ating Visayas Disaster Response Center dito po sa Cebu at nagtungo dyan sa Bicol Region at dyan sa Region 8.
Oh. Aha.
While meron na tayong nakapreposition dyan, nagdagdag tayo, Cecil, to reinforce our stockpiles.
Opo. Aha.
At gayon din po yung ongoing production dito sa Central Luzon warehouse natin, dinadala rin natin yan sa Cagayan at Isabela. 15,000 daily production dyan sa Central Luzon, while dito sa National Resource Operation Center ay 25,000 family food packs daily output natin. So lahat po yan ay nadidispatch dito sa mga rehiyon na nabanggit ko para talagang matiyak natin yung kahandaan ng ahensya para sa response operations natin.
Aha. At very well covered yung capacity na meron po ang DSWD to produce family food packs ay kayang punan yung pangailangan ng mga apektado nating mga kababayan.
Yes, Cecil, again, as part of our augmentation support to local government units, because alam naman po natin, no, local government units ang una pong nagpapahatid ng tulong, and the DSWD comes in to augment their resources.
Apo. Yes. Walang negative, ano, ASEC, ano? Hindi tayo umaabot sa ganon na nagne-negative yung production.
Hindi po, Ma'am Cecil. Oo, tinitiyak po yan ng ating butihing Secretary Rex Gatchalian, being a former mayor himself, ano, na talagang dapat mai-provide natin yung kinakailangan po ng ating mga partners on the ground.
Opo. Opo. So very, very timely pala, ASEC, itong pagkaka-approve ng DBM, ano po, ng karagdagang pondo para sa DSWD?
That's correct. And we're very grateful to the Department of Budget and Management for continuously supporting the DSWD in fulfilling its mandate.
Aha.
So may replenishment nga po tayo ng Quick Response Fund, so that enables the department to procure additional raw materials for the ongoing production of food packs in our major hubs.
Opo, yun namang human resources, ASEC, kaya pa po ba ng mga human resources ng DSWD ito pong production ng nitong mga family food packs?
Yes, nagtutulong-tulong, Cecil, ang mga kawani ng departamento para marami yung ma-produce natin ng mga family food packs at mas mapabilis yung pagsasagawa nga ng repacking activities. We're grateful likewise to the many volunteers who are assisting ating pong National Resource Operations Center. So may mga volunteers from private organizations and we also have uniformed personnel assisting us dito sa ating repacking activities.
Alright, maraming salamat, ASEC Dumlao. At alam namin talagang hindi na kayo pinatutulog, ano po, nitong sunod-sunod na mga bagyong itong nagdaan sa ating bansa.
Well, of course, ginagawa naman po natin yan, Cecil, dahil ito ang ating tungkulin at syempre ito rin po ang direktiba ng ating pong mahal na Pangulo na tiyakin yung kahandaan ng ating pong ahensya para makatugon sa pangangailangan ng mga kababayan natin lubos po na nangangailangan.
Opo. Marami pong salamat, ASEC. Talagang kayo on top of the situation pagka ganitong mga panahon po eh. Marami pong salamat, ASEC.
Maraming salamat din po sa pagkakataon na ibinahagi niyo po sa DSWD. Magandang umaga.
Ayan. Magandang umaga po. Yan po si Assistant Secretary Irene Dumlao, ang tagapagsalita po ng DSWD at personal na tinitiyak na walang dapat ipag-alala yung ating mga kababayan. Ano po, sila po ay tuloy-tuloy na mahahatiran ng kaukulang tulong ng ating pamahalaan.